Aba, at may kasama naman pala akong magbrigada kanina. Awan baga, hindi na nawala ng palaka sa loob ng classroom ko. Kapag ganitong bakasyon, hinahayaan ko na lang. Pero kapag may pasok, dinadala ko sa labas kasi pinaglalaruan, paglalaruan talaga yun ng mga bata, bubuhatin at kung ano-ano pang gagawin. Nung una, hindi ko alam bakit laging may basa-basa sa loob ng room, sa sahig. Eh, hindi naman umulan. Tapos nung nagtagal na, na lagi nga ako may nakikita kapag naglilinis ako, sabi ko ay ihit talaga to ng frog. At last, patapos na po ang ating brigada sa classroom at bukas magpapalit na lang tayo ng mga kortina. Uutay-utayin ko na lang sa sunod ang pagkakabit ng mga bulletin board at ng iba pang dapat nating ilagay sa dingding. Thank you so much rin po dun sa mga magulang na nagbigay ng donations ha. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Yung totoo, talagang kailangan namin ng M O Vs o mga pictures, means of verification para sa aming mga report na ipinapasa sa DepEd. Kaya naman araw-araw may iba't iba kaming videos and pictures. Pagpasensyahan nyo na po dahil wala rin naman tayong pang reels, ito na lang.